State of the Nation.
Lumubog ang isang bangka sa Guagua, Pampanga.
Sakay nito ang mahigit 20 batang estudyante. May report si CJ Torida ng GMA Regional TV.
Nagmamadaling lumusong at lumangoy ang mga residenteng iyan patungo sa isang bangka sa ilog sa barangay Bangkal, Guagua, Pampanga. Ang bangka unti-unti nang lumulubog. Sakay nito ang mahigit 20 batang grade 1 hanggang grade 4. Ayon sa isa sa mga sumaklolo, pauwi na ang mga bata pasado alas 11:30 ng umaga nitong Lunes nang tumagilid ang sinasakyan nilang bangka.
Gusto po ng mga bata makauwi agad kaya napupunta lahat sa unahan. Yung pong bangkero hindi nila na-control.
Tulong-tulong na sinagip ng mga concerned citizen at ilang bangkero ang mga bata.
Palubog na po yung bangka. Yung mga bata hindi naman makakalangoy, yung maliliit lang.
CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Lusot na sa Kamara ang panukalang 6.352 trillion pesos na proposed budget para sa susunod na taon. Kabilang sa mga ipinasa ang mahigit 700 million na budget ng Office of the Vice President, wala pa sa kalahati ng hinihingi nilang 2 billion pesos na pondo. Narito po ang aking report.
The interpellations on the proposed budget on the Office of the Vice President is hereby terminated.
Tinapos na ng Kamara ang pagtalakay sa proposed budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. 733 million pesos ang inaprobahang budget ng OVP batay sa rekomendasyon ng Committee on Appropriations. Ang inalis na pondo mula sa 2 billion pesos na orihinal na hinihingi ng OVP, inilipat sa ibang ahensya.
These agencies will be the one to implement this program according, Mr. Chair, to the arrangement and the mechanism that the Office of the Vice President would enter into.
Pero panukala ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, pondo para lang sa sahod ng mga tauhan ng OVP ang dapat ibigay.
Malaki pa rin itong 733 million na ilalaan sa budget ng Office of the Vice President. Hindi natin alam kung saan gagamitin, saan ginamit yung yung pondo. Ang pinopropose ko pong budget sa Office of the Vice President ay 529,593,700.
Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, nauunawaan niya ang pagkadismaya ng ilang mambabatas. Pero tutol daw siya sa mga mungkahing bawasan pa o kaya'y bigyan ng zero budget ang OVP. Sa manifestation ni Camarines Sur Representative Gabriel Bordado, inihambing niya ang pondong hinihingi ni Duterte sa pondo ni dating Vice President Leni Robredo na nasa 700 million pesos lang.
I will just be delivering a manifestation. Vice President Robredo's office was able to implement Impactful, transparent programs with every peso accounted for and allocated prudently.
No-show ulit kanina si Duterte o kaya sinong tauhan ng OVP sa pagsalang ng kanilang budget sa plenaryo.
Duty ang pagsagot sa tanong sa budget deliberation dahil pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito. Hindi ito choice na pwedeng i-forgo na lang. Inaabandona na ba niya ang duty niya bilang vice-presidente?
Pero sabi ng bise,
Kailangan ko sumagot sa 32 million na bumoto sa akin, hindi sa isa or dalawa na tao. Kaya hindi ako aalis dito.
sa budget hearing ng Senado na lang daw siya dadalo. Hindi na raw siya umaasang maibabalik pa ang tinapyas na budget ng komite sa Kamara.
Nagkainitan sina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Migz Zubiri. Kaugnay ito sa resolusyon ni Cayetano na nagmumungkahi kung saang distrito isasama ang mga EMBO barangay na inilipat sa Taguig mula sa Makati para makaboto sila ng congressman sa darating na eleksyon. May report si Mav Gonzales.
Nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, anong gusto mo?
Nagkahamunan sina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Juan Miguel Zubiri sa sesyon kagabi.
Ay, sindak ka ng sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako. Ay, sindak ka ng sindak dito eh.
Ano sindak? Tahimik lang ako dito.
Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just put it on record.
Interest mo lang iniisip ko eh.
Gusto mo ipapa-50, ano mo kami?
Sabi ko sa'yo?
Ipapahiya mo ako?
Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
Nangyari yan matapos hilingin ni Cayetano na talakayin ang inakda niyang Senate Concurrent Resolution No.
But in the Senate, of course.
23 para sa mga EMBO barangay. Ang mga lugar na ito ay dating sakop ng Makati City pero nagkaroon ng territorial dispute at nagdesisyon ang Korte Suprema na ilipat ang hurisdiksyon ng mga ito sa Taguig City noong 2022. Wala pang batas kung saang congressional district sa Taguig magiging bahagi ang EMBO barangays. Hanggat wala yan, hindi makakaboto ng congressman ang mahigit 200,000 rehistradong botante roon sa darating na eleksyon. Para kay Cayetano, urgent na ito lalo't malapit na ang filing ng Certificate of Candidacy.
This was not in the daily agenda, and this particular issue is on the disenfranchisement of these 10 EMBO barangays. However, Your Honor, I'm trying to get in touch with our colleague who is from Makati, and I do not know, does this have any implication to Senator Binay's representation?
Yeah. I can state for the record, Mr. President, it has nothing to do with Makati anymore because all of these barangays are now under Taguig, being administered by Taguig, and the problem is they'll not be able to vote for any. And
May I ask for just a 1-minute suspension, she's calling. 1 minute suspension lang, Mr. President.
Session is suspended.
Doon na nagkainitan sina Cayetano at Zubiri.
Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa.
Matapos magkainitan, pagbalik ng sesyon, nagkabatit nagyakapan naman ang dalawa.
If I raised my voice, I apologize if I raised my voice. Okay, ang akin dyan, if it will help you, maybe we can pass this, we can take it up tomorrow.
1998 ko pa kasama si Senate President Zubiri. So siguro we're entitled one heated argument, which is tonight.
Biro ni Zubiri nang madaanan si Senadora Nancy Binay kanina.
Dahil sa'yo, napakaway.
Sabi ni Zubiri, miscommunication ang nangyari.
Sabi ko lang sana, dapat may consultation. Kung in-explain naman niya, it's just a mere request of Congress, then okay.
Tumanggi ng magkomento sa issue si Cayetano. Sabi naman ng COMELEC, hihintayin nila ang pagpasya ng Kongreso tungkol sa issue sa EMBO barangays. Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mahigit 40 ang inaresto sa Cebu City matapos mahuling tumataya sa sabong ng mga gagamba. Kabilang dyan ang ilang senior citizen. Ayon sa mga pulis, 50 hanggang 500 pesos ang taya ng mga suspect. Kumpiskado ang apat na improvised boxes na may lamang 32 gagamba. Nakuha rin sa mga suspect ang improvised fighting arena na may stick, stand platform, table at mahigit 2,000 pisong cash. Sasampahan sila ng paglabag sa anti-illegal gambling law. Ayon sa DENR, bawal din ang pagsasabong ng mga gagamba sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act.
Ibinahagi ng isang dating opisyal ng DepEd na nakatanggap siya noon ng mga sobreng may tig 50,000 pesos buwan-buwan. Galing umano kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating Education Undersecretary Gloria Mercado, inaabot sa kanya ang sobre ni Assistant Secretary Sunshine Fajarda na nagsabi raw na galing ang pera kay Duterte na DepEd Secretary pa noon. Nakalabel daw ang mga envelope ang HOPE. Ito ang acronym ng Head of Procuring Entity, ang posisyon ni Mercado noon. Di raw niya binuksan ang mga sobre hanggang mag-voluntary retirement siya noong September 2023. I-donate daw niya ang pera sa NGO. Anya, pinagre-resign siya ng Chief of Staff ni Duterte matapos siyang manindigan sa procurement process. Walang direktang sagot si Duterte sa alegasyon. Pero anya, si Mercado ay disgruntled employee o may hinanakit na empleyado na pinag-resign daw niya dahil sa issue ng trust and confidence. Nagsolicit daw si Mercado sa iba't ibang kumpanya gamit ang pangalan ni Duterte. Pero paglilinaw ni Mercado, hindi siya nagsolicit ng pera kundi mga equipment na ito-turn over din sa DepEd.
Kinumpirma ni Alice Guo sa executive session ang isang importanteng personalidad na iniuugnay sa operasyon ng iligal na POGO. Sabi ni Senadora Risa Hontiveros, kumpirmasyon din ito ng teoryang ibinahagi ng komite ng Senado noong nakaraang buwan. Hindi na nagbigay ng detalye si Hontiveros dahil confidential ang pinag-usapan sa executive session. Tingin naman ni Senador JV Ejercito, isang international crime syndicate ang nasa likod ng iligal na POGO at front lamang si Guo. Nauna nang sinabi ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano na posibleng maging state witness si Guo kung madiskubreng hindi siya ang most guilty.
Joy is here in Canada!
Yan ang bagong trailer ng sequel movie nina Alden Richards at Kathryn Bernardo na Hello, Love Again.
You miss my joy here in Hong Kong.
Andyan pa rin kaya ako? Sa puso mo.
Ilang babay pa ba to? Excited na ako makarating sa future na kasama ka.
And we're now making that future happen. Time starts now!
Itong parating naming pelikulang Hello Love Again, yung excitement, gusto natin na ma-excite sila dito sa pelikula namin ni Kath as much as we are.
Ipinakita rin sa teaser ang tila pagbabago sa karakter ni Kathryn na si Joy.
Hello. Hello. One hot Americano, tall.
One hot Americano for Joy.
For Marie, Joy is gone.
Ako po'y nangangaroling. Mamamasko po. Okay.
TiktoClock host Herlene Budol namasko kay Jose Mari Chan.
Ninong na po kita, ha?
Okay.
Ang Santa Claus ng Pilipinas, walang iba, si Santa Claus, Jose Mari Chan. Whenever I...
Laro na naman siya ng ganda-gandahan.
Abot kamay na pangarap star Jillian Ward, enjoy sa pagdadrive ng e-bike.
In-game na naman si Bakla. Oo, tignan nyo. Oh.
BTSV at South Korean actor na si Minjae, buffed at active kahit naka-military vacation, base sa post ng bodybuilder at media personality na si Mason Ho. Aubrey Carampel, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
هلا والله كنت على سكايب.
Naka-live sa TV ang Lebanese journalist na yan nang tamaan ng Israeli airstrike ang kanyang bahay.
والله أنا هلا والله كنت على سكايب.
Napatakbo ang mamamahayag. Di pa malinaw kung ano ang kanyang sinapit. 50 bata ang kabilang sa mahigit 550 na namatay sa mga Israeli airstrike mula nitong Lunes, ayon sa Lebanese authorities. Mga bata rin ang ilan sa mahigit 1,000 nasugatan. Unang beses namang umabot sa capital ng Israel na Tel Aviv ang rocket ng Hezbollah. Naharang yan ng Israeli defense system na Iron Dome.
Tinutugis ng mga pulis ang PBA player na si John Amores matapos umanong barilin ang nakaaway niya sa basketball. Sa kuha ng CCTV, makikitang naglabas ng baril ang isang lalaking angkas ng motorsiklo at nagpaputok. Ayon sa mga pulis, nakainitan ni Amores ang isang lalaki sa basketball game sa Lumban, Laguna pasado alas 6 ng gabi. Nagkahamunan silang magsuntukan sa ibang lugar. Sakay ng motorsiklo, sinundan daw ng biktima si Amores na nakamotorsiklo rin. Pagdating sa lugar, pinaputukan daw ni Amores ang biktima na hindi naman natamaan. Bad hair day? No way para sa isang mommy mula Zamboanga City.
Araw-araw niyang kinakarir ang hairstyle ng anak. Pusuan niya sa report na ito. Anik-anik? Hindi ah! Anak yan ng mommy na mahilig sa maximalist hairstyle. Ito ang masterpiece ni Mommy Jessa Pedrosa para pretty ang 6 years old na anak na si Akisha. From colorful hair clips to cutesy ribbons. Pinagtiyaga-tiyaga ang suklayin, pirintasin at puluputin ang buhok to complete the look ng anak pagpasok. Kaya agaw atensyon ang crowning glory ni Akisha. Dahil maayos ang buhok, hindi rin mainit kaya literally feeling cool. Bonding moment na rin nilang mag-ina ang pag-aayos ng buhok. At promise ni Mami na laging aayusin ang hair ng kanyang pretty heir.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon. Ako si Maki Pulido,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.